Hello everyone, sa muli tayo naman po ay mag-aaral sa salita ng ating Panginoon. At bago po natin ipagpatuloy ang pag-aaral sa salita ng Diyos ay mangyaring i-click mo muna ang subscribe button at pindutin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa aking mga bagong upload. Now, ang ating pag-uusapan po ngayon ay maliligtas ba ang mga mababait at mabubuting tao? Kung matatandaan po natin na nilalang ng Diyos ang tao sa kanyang larawan at wangis. Meaning, dahil ang Diyos ay mabait, mabuti at banal, ang tao ay mayroon din nito. Nilalang ng Diyos ang tao na mabuti at para gumawa ng kabutihan. Ayon po sa Efeso 2:10, sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Kaya nga ang unang tao na si Adan at Eva ay namuhay sa mundo noon na walang kasalanan at banal po. Ngunit nilalang din ng Diyos ang tao na mayroong freedom or free will. Dahil sa tukso, si Adan at Eva ay lumabag at nagkasala sa Diyos. Dahil sa kanila, sila po ang naging susi para makapasok yung kasalanan at kamatayan sa buong sanlibutan. Sinasabi po sa Roma 5:12, kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay nararanasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. So malinaw po ang nakasulat na ang kasalanan at ang kamatayan ay nakapasok na nga sa sanlibutan. Para itong virus, at malinaw din ang nakasulat na ang lahat ay nangagkasala. Meaning, infected na nga ang tao sa kasalanan at hindi ito makukuha at mawawala sa ating pagbabait-baitan o paggawa ng kabutihan. Ang issue po dito ay infected ka sa kasalanan at anumang oras ay pwede kang mamatay. Kaya huwag mong sabihin na wala kang kasalanan at nagawang kasalanan. Sa buong araw, ilan ba yung nagawa mong kabaitan o kabutihan kaysa kasalanan? Ang ipinagsisigaw mo bang kabaitan o kabutihan ay masasabi mo bang hindi ka na nakagawa ng kasalanan? At masasabi mo bang ikaw ay maliligtas na? May maipagmamalaki ba ang tao na kabutihan sa harapan ng Diyos? Sinasabi po sa Isaiah 64:6, lahat tayo'y naging marumi sa harapan ng Diyos. At ang mabubuting gawa natin, maruruming basahan ang katulad. Nalanta na tayong lahat gaya ng mga dahon. Tinatangay tayo ng malakas na hangin ng ating kasamaan. Malamang, sa paningin ng tao ang bait-bait mo, ang buti-buti mo, pero hindi mo alam ang buong pagkatao niyan. Diyos lang po ang nakakaalam sa buong buhay ng tao. Kaya nga para sa Diyos, ang ating ipinagmamalaking kabaitan o kabutihan ay maruming basahan lang sa Diyos. Biblia na nga mismo yung nagsabi sa kalagayan ng tao. Anong kalagayan ng tao? Sa unang Juan 1:8 at 10. Kung sinasabi nating tayo'y walang kasalanan, dinadaya natin ang ating sarili at wala sa atin ang katotohanan. Sa verse 10, kung sinasabi nating hindi tayo nagkakasala, ginagawa nating sinungaling ang Diyos at wala sa atin ang kanyang salita. So talagang makasalanan nga talaga ang tao. Sabi naman po sa Roma 3, 10, 12 at 23, ayon sa nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. 11, walang nakakaunawa, walang naghahanap sa Diyos. Verse 12, ang lahat ay lumihis ng landas at nagpakasama. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Talon po tayo sa 23. Sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngayon, maipagmamalaki mo pa ba ang sinasabi mong kabaitan o kabutihan? At malulunasan ba ang iyong kasalanan sa ipinagmamalaki mong kabaitan at kabutihan? Maililigtas ka ba ng iyong kabaitan at kabutihan? Sinasabi po sa Efeso 2, 8 at saka 9. Ang sabi, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos at hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Verse 9, hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Kita nyo? Sabi naman po sa Tito 3:5, iniligtas niya tayo, hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang habag sa atin. Tayo'y ipinanganak na muli sa pamamagitan ng tubig at tayo rin ay binago ng Espiritu Santo. So, Maliligtas ba ang mababait at mabubuting tao? Mga kapatid, sa talatang ating nabasa, ang mabubuting gawa ng tao ay hindi paraan upang maligtas ang tao. Bakit? Una, dahil ang ating tagapagligtas ay si Jesus, hindi ang ating mga nagawa. Pangalawa, kung sa kabaitan o sa mga gawa maliligtas ang tao, hindi na dapat mamatay si Jesus sa cross dahil kaya mo naman palang iligtas ang sarili mo sa mga kabutihan mo. At pangatlo, ang Biblia ay may clear na instruction na sa pananampalataya lang kay Jesus maliligtas ang tao. At pang-apat, kahit may mga gawa ka o mabuting tao ka pa, kung wala si Jesus sa puso mo at wala sa iyo ang katotohanan, hindi ka maliligtas. Upang mapatawad po ang ating mga kasalanan, hindi tayo ang nagbayad. Tandaan po natin yan. Hindi ito ang ating sariling pagsisikap, kundi pagpapasya lamang na sumampalataya kay Jesus. At tanggapin mo si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, pagsisihan mo ang iyong mga kasalanan at magpasyang sumunod at mamuhay sa kanyang kalooban. Now, kung ikaw ay totoong na kay Jesus, nakipag-isa kay Jesus, ligtas na, makikita sa iyo ang totoong bunga nito o resulta nito. Ano yung resulta ng pagiging ligtas? Ito ay ang totoong mabubuting gawa, mabuting tao na nasa ilalim na ni Jesus. Meaning mga kapatid, ang mabubuting gawa na ipinakita ng mga anak ng Diyos ay hindi upang maligtas, kundi dahil ito ang bunga na nakikita sa mga tunay na ligtas. Meaning, ang tunay na nature ng mga ligtas ay gumagawa ng kabutihan sa kapwa sa lahat ng bagay. So, sana po ay mayroon po kayong natutunan mula sa ating video. Salamat po sa inyong walang sawang panonood, pakikinig. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at sa muli tayo magkita-kita naman sa aking mga susunod na video. At syempre, huwag pong kalimutang mag-subscribe. Salamat po. God bless everyone.